Kung bakit ipinagbawal ang riba, mga kapatid, tandaan niyo ito. Ma illatu haula'il ulama bi anna riba haram li'anna hunaka qillatul amal. Nandyan na ang pera mo, ipinatubo mo sa bangko, ipinatubo sa kahit mga pyramiding, nakaupo ka lang, inaasahan mo yung tumutubo. La, hadha huwa haram. Ang gusto ng Allah, kumilos ka. Pagpawisan mo ano ang mga dapat mong pagpawisan dahil sa pamamagitan ng pagpawis mo, sa trabaho mo, sa pagsasaka mo, sa pagiging trabaho mo na engineer, na initan ka sa araw, iyon na rin ang pagsamba sa Allah. Kalugod-lugod yun sa Allah. Mas malugod sa Allah, mas mahal ng Allah ang isang Muslim na pagkatapos nagdarasal, lumabas sa kanyang masjid, lumabas sa kanyang bahay, hinanap niya ang rizki ng Allah. Kaysa tao na mula umaga, Fajr, nandoon hanggang gabi sa masjid, La ilaha illallah, la ilaha illallah. Binasa niya lahat ng Quran. Yun ba ang pagsamba, bro? Oo, sumamba ka sa Allah sa isang aspeto, pero hindi mo nakumpleto. Dahil ang mas tunay na magandang kumpleto, nagdasal ka sa masjid, lumabas ka, hinanap mo ang mga rizki at mga biyaya ng Allah. May mga tao na nag-aaway, tumulong ka sa kanila, inawat mo sila, huwag kayong mag-away. Mga tao na gumagawa ng haram, mga karumal-dumal na mga dusa, sabi mo, "Bawal yan, bro." Yun ang mas maganda. Hindi yung nandoon ka lang sa masjid. Sa masjid, anong gusto mo? Ibig mo sabihin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, dahil sa pagdarasal mo, makakadagdag yan sa kanyang kapangyarihan? La, abadan. Hindi pa tayo nabuhay dito sa mundo, nandyan na ang Allah. Hindi niya kinakailangan ng pagsamba natin. Ang kailangan ng Allah ay kung sino yung tunay na matotoo sa kanilang mga puso na may kaakibat na kilos at gawa at salita.